Hi mga ka-P N G, ito po si Boss G, O F W mula sa Papua New Guinea. Magandang araw. For today's video, ipapakita ko lang yung mga ganap ano, nitong nakaraang linggo. At ito nga, meron tayong package galing sa Daru Island. Ano? Mabuti na lang mabait itong uh, lokal na kaibigan natin dito. Ano? Ito yung driver sa warehouse namin. Ano? Pinakiusapan natin siya na pick upin itong package ko sa airport. At kahit gabi na, no, bumalik pa siya rito talaga sa accommodation namin. Anyway, itry na natin buksan ito, ano? At i-unbox na natin kung ano ba laman itong um, package na to. Yun nga palang Daru Island na yan, ano? Meron kasing branch yung pinagtatrabahuhan kong kumpanya doon. At meron silang hotel at meron ding uh, shop na parang ganito sa amin. At around three years ago yata, nag-install ako doon ng mga telepono sa hotel. At saka yung mga network, yung mga P O S machine. Yan, ako po yung nag-install dun sa Daru. At meron tayong mga naging kaibigang manager doon at sila nga itong nagpadala, no? Yan, wow! Ang lalaki nitong mga lobster na to, no? Medyo mahal ito pag binili mo rito sa Port Moresby. Pero sa Daru, mura lang ito. Shout out nga pala dyan sa iyo, tol, sa Daru. Salamat dito sa pinadala mo, no? At nakakatuwa kasi ang lalaki nito, no? Ilalagay natin to sa freezer mamaya para hindi masira, no? At nang uh, unti-untiin natin ang pagkain nito, mga ka-P N G. At ito nga pala ang kadalasan namin kinakain sa umaga dito, no? Breakfast namin puro bread, ganon. Kagaya po ng sinabi ko sa mga naunang videos ko, ang libreng pagkain lamang po dito sa company namin ay lunch at dinner. Ayun, meron po yung rice. Pero pagka umagahan, wala po kaming libreng food. Dati meron. Kaso marami kasing manager ang mas prefer na hindi kumain ng breakfast o ng rice sa umaga. Kaya ang ginawa ng company ay ginawa na lang in kind, ano, na worth one hundred fifty kina. Meaning, uh, pwede kang kumuha doon sa shop namin, doon sa retail shop, ano, ng kahit anong item tapos ipapalista mo lang o ipaparegister mo sa P O S. Yun, hanggang sa maka, makonsume mo yung uh, one hundred fifty kina. At kung i-convert nga natin sa peso, ano, yung one hundred fifty kina na money allowance, ay uh, pumapatak siya ng one thousand nine hundred fifty pesos, ano, kasi thirteen pesos po ang exchange rate per one kina. Kaya pumatak siya ng one thousand nine hundred fifty pesos.
Ngayon, bukod po dun sa ano na yon, sa one hundred fifty kina na in-kind na allowance, meron pang libreng food na lunch at dinner. So ito nga yung isang kagandahan dito ano, sa pagtatrabaho sa Papua New Guinea. Kaya kung medyo malakas ang loob mo, siguro dito na kayo magtrabaho kasi makakaipon talaga kayo, ano? Lalo na kung siguro kung hindi naman kayo magastos at medyo mahilig kayong mag-ipon. Dito talaga makakaipon kayo. Kung hindi pa malaki ang sahod mo sa simula, ano, syempre medyo mahirap talaga mag-ipon at halos mauuwi lang sa gastos doon sa Pilipinas yung kikitain mo. Pero after many years, medyo mag-i-improve na yung sahod mo, no? At siguradong makakaipon ka na. Kung makikita nyo nga pala kung ano-ano itong nilalagay kong palaman dito, no? Ah, ano po yan? Parang gusto ko lang na maglasang hamburger siya kahit hindi naman. So, ordinary sandwich lang siya na nilagyan ko ng barbecue sauce. Ah, ano pa ba ang nilagay natin? Ketchup at hot sauce at saka mustard. Ayan. Meron ding mayo, paminta, yan. Tsaka yung parsley, ano. At may egg siya at saka meron din siyang um, bacon. Ayan. So hindi naman tayo maraming kumain, ano. Okay lang tong ganito kasi isang pares lang naman siya ng sandwich at saka yung palaman niya. Kasi yung trabaho natin dito, ano, particularly yung sa akin, ano, hindi lang naman ako basta din na nakaupo lang dun sa opisina. Nag-i-stay lang naman ako sa opisina kapag ka meron akong mga tinatapos na software, ganon. Gumagawa ako ng mga reports. Pero usually, paikot-ikot ako, no? Tinitingnan ko yung mga problema sa P O S machines, sa ibang branch. Ayun, ganon. At kung ano ba ang pwede nating i-repair. At saka kung ano yung pwede nating maitulong in general, ayan. Ito nga palang dalawang mooncake na ito ay bigay ng mga big boss. Nakaugalian na nilang ipamigay ito, no, sa mga managers nila kapag binibigyan sila ng maraming mooncake ng ibang company. Ayan, at lunchtime na naman, ano. Pero bago tayo pumunta sa kusina para kunin yung food natin doon, ano, ay uh, tatapalan ko lang tong tatlong butas na to malapit sa pintuan namin. Gagamitan natin siya nitong crack filler, no. Hindi tayo professional na ano, mason, ano, kaya Ang gagawin ko lang dito, tatapalan ko na lang siya tsaka kikinisin ng kaunti. Ayan. So, pwede naman basta meron ka lang ganito at saka yung plastic card, kagaya nitong hawak ko na to. Ayan. Tapos i-apply mo lang na ganyan. Ah, kahit hindi masyadong maganda yung pagkakagawa, tapos ang gawin mo lang ganyan, no? Slide-slide ka lang na ganyan. Eh, papatag din yan. Ayan. Ang plano ko na lang dito, kapag uh, medyo dry na siya or talagang dry na, ano, lilihain ko siya tapos pakikinisin ko, ano, para mawala yung mga parang uneven surface. Then kung meron pang kaunting butas, kagaya niyan, tatapalan ko ulit siya. Tapos lilihain ko na lang ulit para kuminis talaga. At ito ang lunch natin for today, ano, ayan, bistek. Talagang mahilig si cook gumawa ng bistek, ha. Dito nga pala sa kusina na to kumakain ng mga managers. Ako dinadala ko sa room kasi may aircon doon. Ilang araw na nga palang brownout dito kaya lagi kaming naka-generator, ano. Nag-ikot-ikot nga pala kami para i-check ang mga presyo ng bilihin. Ayan, at uh, mas mahal nga po pala ang mga bilihin dito sa Papua New Guinea kaysa sa Pilipinas.
Magandang araw po mga viewers ng Pinoy in P N G. Bago natin ipagpatuloy ang video ay mangyaring paki-like at paki-subscribe po sa channel na ito. Maraming salamat!
Katulad halimbawa nitong kalabasa, seven forty-five per kilo. Kina po yan na sa Pilipinas, nasa ninety-six point eight five pesos per kilo. Hindi po per piraso ang bentahan ng kalabasa kaya mapapamahal ka talaga dito. Sa isda naman po, kung makikita niyo yung price, ito ha, itong malaking isda, nineteen point nine zero ang isang kilo. Sa peso, nasa two hundred fifty-eight point seven zero ang isang kilo nitong isda na ito. Medyo mura po ang malalaking crab dito, ano, nasa twenty-seven kina per kilo, so pumapatak na nasa three hundred fifty-one pesos lang po per kilo. At uh, today nga ay pumipirma tayo dito sa acknowledgement sheet at tatanggapin natin yung bago nating uh, sasakyan. Ano? Hindi naman siya totally brand new. Second hand siya from Japan. Ano? Medyo luma na rin kasi yung inisyu sa atin na sasakyan dati at uh, nalalagas na po yung uh, pintura niya at may diferensya na yung makina. Madalas kaming itirik. Ito na yung bago nating sasakyan. Ayan. Mas maliit siya, no, kasi old model ng Rush, pero maganda rin naman, no.
At dinala ko nga pala sa fuel station at pinuno ko yung uh, fuel niya. Petrol nga pala ito, no? Kasama ko yung staff namin, ayan yung nasa likuran at yung co-manager ko na ito, ayan. At pupunta nga pala kami sa warehouse ngayon, ano, at i-check namin yung mga C C T V na hindi gumagana. At nandito na nga kami sa warehouse at itong staff natin ay nagsisimula ng umakyat. Dalawa silang aakyat dito sa bubong at doon ako uh, pupwesto sa main. At tinetesting na nga namin itong mga cable, ano, kung meron bang mga loose or faulty. At gumamit kami rito ng wire map na Noyafa tester, ano. At kung makikita nyo sa screen, mayroon mga baka-bakanting uh, slot, ano. Yun nga yung hindi gumaganang camera. Medyo mainit ang sikat ng araw dito sa warehouse, kaya tayo nakasombrero at nakasleeve. At ito na nga pala yung isa sa mga inayos naming camera, gumagana na siya ulit. Uuwi na nga pala kami sa bahay. Ito nga pala yung bumubuhay sa automatic watch natin, ano, kapag ka hindi ko suot. Every afternoon pinipindot ko siya at hinahayaan ko siyang tumakbo for five minutes. At bumaba nga pala tayo dito sa office, ano, para mag-check ng ating email. At ayan, may nagbigay sa atin ng fruit cake. At sinamahan ko na rin ng, ayan, ano ba yung bread na yan? Yung parang toasted bread yata yan, ano. Hindi nga pala ako fan ng uh, fruit cake kasi parang meron siyang alak. Hindi po tayo mahilig uminom ng alak. Wala tayong bisyo, good boy tayo, no? <laughs> Joke lang. Wala tayong bisyo talaga. At dahil Sunday ng umaga walang pasok, gumawa ako nitong omelette na merong palaman na pansit canton. Kinahapunan nga ay uh, nagpunta kami dito sa Vision City. Ano? Ito yung madalas pasyalan ng mga Filipino managers. Paborito naming puntahan itong Chato, ano? Kasi yung chicken nila masarap. At meron din kaming paboritong puntahan dito, yung bilihan ng mixed soup na, yun, soup, mixed soup siya, no? At wala siyang noodles, kundi mixture siya ng mga sari-saring karne at uh, seafoods. At ito yung sinasabi ko, ano, dumating na nga yung in-order natin. Mabibili niyo siya dyan, dyan sa Noodle House. At masarap to, no, kasi hindi ka masyadong mabubusog dahil light lang siya, hindi kagaya ng may noodles na parang nag-e-expand yung noodles sa tiyan mo after mo kainin. At yung isang order kasya sa dalawang tao, kaya madalas kaming humihiram ng isang extra bowl. Ito naman yung chicken na mula sa Chato, pati na rin yung matcha at saka yung kanilang mais con yelo. Talaga namang panalo, no, pag umorder ka rito sa Chato.
At yan lang po ang video natin for today mga ka-P N G at sana po nakatulong ito sa mga aspiring O F W na pupunta sa Papua New Guinea. Salamat po sa panonood. Goodbye po.
Pinoy in P N G, tara na sabay, sabay. Sa hamon ng buhay, di aatras, tuloy ang buhay. Nagsusumikap, masinop, may pangarap. Pinoy in P N G. Sa puso'y walang